Play na to ah.
Minsan, di ka dito pag natutulog ka, no, may dumadaan dito.
Tani? Hindi, yung bonfire.
Pero dala ko ng ano te.
Ano?
Marshmallow.
Talaga ba?
Malo ka pa.
Tutulog na ako para hindi ko marinig yung kwentuhan niyo! Nagdala ko ng Jesus. Yung notebook.
Library. Ay, ano ba yun? Hmm.
Yung kay Papa Jesus. Ano yun?
Bagong tipan.
Ay, nakalimutan kong magpabili kay Dodong ng ano, biscuit ni Taling tsaka tinapay.
Ako may bracelet ako. <laughs> Ayan na, Tita Lisa.
Meron ka ba?
Hmm.
Hugasan mo dun, oh.
May twenty twenty binigay.
Huwag yan, mamaya yan sa ano.
Yung isa lang.
Tita Lisa, isa oh.
Hugasan mo doon, nasa na yung tubig?
Andun.
Doon pala yung tubig.
Okay. Pwede po ito.
Never, never again.
Tapos mo lang.
Dapat pala pag ano kay Teya, oh. Pa-slide dito, oh.
Hindi, tama lang yan. Harap.
No, harapan na.
Buti na lang may
Hmm.
Bagay.
Alin?
Dapat pala kami dito, pag ano, no.
Dapat di sinara yung bintana para makadaan
Hindi, tama lang yan dito.
Ito, Teo.
ng talim.
Mamaya gagawin sa ulo natin.
Dito pa naman yung sinasabi ni Papang ano.
Ngayon naman, kwento na naman to.
Tikbalang.
Tang ina eh.
Andan
<laughs>
Hayop.
Tabi-tabi po, kakamping lang for vlog. <laughs>
Ano yung tikbalang?
Balang.
Kasi may Talisa.
Puno na kawayan, nakakatakot ako.
Di ba dito kayo pumunta
Ha?
Talisa, anong
ni ano?
Puno na kawayan.
tikbalang? Bamboo.
Hindi ba kayo dito pumunta ni ano?
Mamaya, ma maririnig niyo yung langit-ngit niya, lalo pag umulan mamaya.
Hmm. Hindi na, hindi na gumaganon dyan.
Pag umulan, pag umulan mamaya, di basa tayo.
Talisa, ano?
Balang, ano yun?
Bakit mababasa? Ayun, may tent, oh.
Yun ang alam ng
Kalahating kabayo, kalahating.
Hindi naman mababasa dyan.
Eh, ano, etong lupa.
Hindi yan. Hindi naman ano yan eh.
Hindi nung ulan.
Hindi yan uulan. Nag, ano tayo.
Hmm. Eh.
Dagdagan mo pa, susukatin ko.
Oo, ubos na ito eh.
Nasa sila, Tito?
Hugasan mo, tapos dagdagan mo.
Si Tito Vincent?
Kunin mo yung pure gold na to. Ano ba to? May dala kayong uling, Teya.
Ha?
Mag-iihaw ka, di ba?
Oo nga pala. Oo.
Chat mo si Dudong.
Dala dala cellphone. Yung cellphone niya nakagunbog, oh.
Ano yun ko? Mag-chat ako sa ano.
Sa may, ay, pupunta pala ito tayo na.
Bakit?
Sabi mo pa ng uling.
Ay, sarado niyo yung ano, papasukin kayo ng lamok. Bakit?
Parang may kuong gumano eh.
Wah. Huwag kang sigaw ng sigaw, taling. Binilagyan ka ba ng mamang pangontra?
Wala.
Wala.
Parang laban niya. Meron siyang ano, ten beats.
Meron ako dyan, be, Bible.
Ako may bracelet din.
Meron tayong Bible dala.
Eto ta, oh. Ayan, oh. Ta!
Oo.
Lalo na si Clark, pag yun ang kasama.
Tita, eto ta, oh.
O, yakapin natin sa Bible.
Mamaya may nakatayo na dun sa dulo.
Bakit naman tayo dito?
Ha?
Mamaya may nakatayo na. Ayun, yung parang nakatayo siya.
Maigi kasi, pinunta natin yung
Naku po.
Dami dito. Ayun, ayun.
Kaya ano ba yung niluluto natin dyan?
Oh.
Oh, wala naman eh.
Ayun oh.
Bible lalagyan natin.
Ayun, pag dito ka nakatingin.
Nakabukas ba?
Ba't una nakatayo?
Oo.
Ano meron ako? Hindi mo
Bago na. Bibigyan tayo ng
Eh, ang dami naman tubig nito.
Lugaw na yan.
Hindi niya lang ba yan?
<laughs>
Ay, tanga lang siya, oh, nakapaaw.
Hala.
Tapos papasok sa loob.
Hanggang puro putik na nga. Oh. Magugas naman ako dun.
Nagtsakang kita dyan eh.
Ba, anong ulam? I'm hungry now.
Itlog, paborito mo.
ano mo yun?
Kanin ng ulam? Huh? Naglalaro ko na eh.
Maganda kasi.
Pero po wala siyang ano mo. May ganyan sa
Ano bang klaseng video yan, Lovely? Ako ba sinusundan ng video mo?
Oo, ikaw.
Wala, nawala na.
<laughs> Ayaw isa. Ano ba yung pinapalitan ng gas?
Oh, ito oh. Ay, asan na nga?
Hmm.
Taling, asan na yung ano ko, taling?
Ano?
Yung stick ko. Ano nga?
Ano ba kaya yun?
Nagagalit na natin.
Ano yun?
Yung giniling ng kawayan.
Juni?
Palitan ko ng ano.
Hmm, ano yun? Boses niya.
Ano ito mo?
Ano?
Ano ba yung ano nakaano sa kawayan?
Hindi, yung bamboo kasi mabuto.
Ah, bambong kawayan yun? Dapat pala dinala ko yung hotdog ko para mayayakapan ako. Ha? Magyayakapan tayo mamaya?
Gago, nakalimutan ko mantika, tangik. <laughs>
Chat mo daw, chat mo daw.
Set ko saan? Angelo.
Oo.
Angelo?
Hindi, dun sa ano, chat ka dun sa bahay.
Sige, sige, bye.
Sa G C. Padala ka mo yung mantika.
May TikTok na ako dito.
Uy, kape. Asan na yung ano natin, thermos?
Napakadami ko.
Ano to?
Andoon. Kakape ka na ba? Kala ko bukas
Kaya nga eh.
Tingnan natin
pa.
Buti nakasigar na ako kanina.
lip tint.
Siyempre, kape tayo para hindi tayo matutulog.
Saan?
Kaya nga lang, saan tayo iiwan?
Ano, magkakape ka na?
Mm-mm.
Wala na, ambon na.
Umulan ba kanina?
Tanong.
Ay, gagi ka. Pinalay mo.
Hindi.
So, ayan guys, ang aming, yan, ang aming mga ano, tropa pits na nagbabahay-bahayan. Wala ba yung ano, flashlight na ano? Ay, ano pala? Ano pala?
Aman.
Ayun, kapag mayroong ano, flash. Pag nag-video kami, flash.
Try mo ko dito.
Meron ako dito ano eh. Ah.
Yung cute ko dun eh.
Dapat pa pag nagkakape tayo, pag nagpapakulo tayo, punta natin sa kanya. Sa ano, sa ano ng laki nun.
Ay,
Di ba doon tayo dati?
ano nakakailang dito?
Nag-chat mo ba, mantika?
Gamit.
Pa, friend mo si Mama?
Oo, bakit?
Kilala.
Wala na apoy?
Ito nga.
Ano gusto mo? Okay na yan.
Gusto ko mas- yung ano. Ikaw ano ah.
Sabi sa kapala mo dito ba?
Ayoko ng iba. Ikaw ang gusto ko.
Saan ba po siya dito?
Tsaka ano, ikaw.
Kali ko pag
Gusto lang namin.
Ayoko ng iba. Ikaw ang gusto ko. Tsaka
Tagalin mo na dati.
Parang nakikita ata. Ayun oh.
mas gusto kita. Mas kaya ngayon.
Ano Ano?
Hmm.
Anino yata yun?
Ayoko ng iba.
Ano lang yun?
Gusto ko lang
Ano siya?
ayoko ng iba. Ikaw lang ang gusto ko.
Sa alam ko.
Hmm. Hmm, kaya sa kanila.
Sabi ko na nga ba, may nakalimutan pa rin ako. Sandok. May sandok ka dyan, Teya?
Ay, hindi. Ako una.
May sandok ka ba dyan?
Pasok-pasok tayo, te.
<laughs> So yan guys, nakalimutan namin yung sandok.
Paano lulutuin mo?
Wala kanina pa daw nakarit.
Kutsara
Lahat
Pati kutsara, oh.
niyo?
wala, kutsara wala.
Sino?
Ito, dala ko kutsara, oh.
Kaya nakali kanina pa daw sila nakarit.
Ha?
Te.
Ngayon lang daw nabasa na Treya. Kanina pa daw
Di ba? Ito, pa, di ba ako muna umpisa?
Wala.
Tapos ikaw na yung part na babae.
May mantika. May mantika ka. <laughs> Mga nagkakamping.
Kasama ni Tita.
Ay, hindi ka naman magpaprito, di ba? Ihaw ka lang.
Ano pa doon nakaalis si Vincent?
Si Kuya Douglas ano?
Bibili niya ako itlog eh, na may kamatis eh. Para bukas. Ano, tapos tatlong nising ramen.
One, two, three, four.
Ayun yung sinasabi.
Ito, meron ako dito. Kaso wala kang mantika.
Yun, te. One, two, three, okay.
Ah, sabi niya. Hmm. Ingat, sabi ko kay tita, ano ko.
Ay, ito may bilis.
Hmm?
Bilis.
Alin?
Ito ko na sila.
Asan yung ano mo? Ano dun ba?
Sa loob.
Hindi, asan yung ano ko? Ito pala.
Na ano?
Hindi pa pala.
Hmm. Hindi pa nakain.
Kailan ba?
Lutuan ko muna ng pancit canton si Talig.
Hindi ko na.
Maanghang yan, ta?
Hindi. Para makakain ka na.
Diba, patingin ako. Asan ba dito?
Hello.
Ayoko sa'yo yung filter eh.
Ang ina yan to. Hindi naman ito
Ah, mamaya
Wala naman ah.
matutunaw, di ba?
na ako.
Tutukan ko lang. Huwag ka pa yung kahit muntik ka.
Huwag mo masya, huwag mo masyadong ilagay.
Ayoko pa.
Ano ba pinabili ko kay Andor nito? Meron ako eh. Kaso lang maanghang yun eh.
Asan na si Tito Andrew? Ipakuha mo yung ano, pagdating pakuha mo yung sandok.
Wala na, nakalis na nga doon. Tanga mga nagkakabri. Alam mo yung ang tagal kong pinag-isipan kung anong kulang. Kaya kulang. Kaya ang tagal ko kanina doon sa bahay eh. Kasi kulang pa rin pala.
Kahit ano, stainless na ano.
Kaya ako lang kami natanglad eh. Kalamansi na lang sa inan ako.
Yun.
Pwede na yun.
Yun, te.
Para kasi ang i-title mo, ano, Vietnamese.
Pa, meron
Vietnamese, di naman pala masarap ang pagkain ng mga Vietnamese.
Kain din ako dyan.
Kumain kami kanina ni Rhea.
Saka kumain.
Sa may unit up.
Hindi ko maubos.
Meron dun.
Vietnam, Vietnamese food.
Mm-mm.
Masarap yung Korean.
Oo, mas ano pa talaga, prepare pa yung Korean.
Ganito nga.
Diyan na yan sila.
Tingin.
Diyan na yan sila.
Yan na.
Ayun, may papasok na ano eh.
Sila yan?
Tita.
Tapos bumili ng mojito, walang yelo.
Wala talaga yelo. Di masarap yun pag walang mojito.
Mga, talaga nun.
Walang yelo. Ay, hindi ka pa nagpa...
Kaya nga eh, bumili nga ng mojito, walang yelo eh.
Wala ba Ta! Wala malapit na Ta, tanggalin mo nga to, ta.
Uy, ito ka na sa akin, babe. Ulit mo sa akin.
Umano sa kain daw?
Malapit ako dyan sa'yo pala.
Umalo.
Alam, may pumasok na.
May mga pumapasok natin.
Ayun.
Start mo.
Oo, kasi nga kanina nakabukas siya eh.
Ayun po. Paano ako dyan?
Ilan eh? Baw yun eh.
Bukas pa dito sa taas. Ayun oh.
Ay, ano yun?
Ayun.
Alisa, ito, oh.
Gogo.
Kanina kasi bukas. Hoy, saan kayo dumaan? Ako, lagot kayo! Kayo dito dyan! Hindi yan ang daanan! Hindi dyan ang daanan! Dito ka na lang dumaan sa dati! Nako, magagalit si Edita dyan. Hindi, alam, hindi ko pinupuntahan yung...
Ang laki ng ilong ko.
Ano yan eh, abnormal
Mukhang ganda ko dyan.
Wala yun, tita Alisa, may
yung hayop na yun.
Para akong si Kisses.
Makikita ko pa naman yung dito bukas ng umaga.
Sino?
Hindi mo naman may si mama, tignan mo te.
Maaga yan sila dito, alas singko na dito na yan. Galing Rosie.
Ayan, ma maga na pumunta dito.
Aling Rosie?
Mm-mm.
Mga ano?
Bukas na dito sila.
Mm-mm. Nagpaalam naman kay Aling Bebe.
Alas singko.
Asan ba kay Aling ano?
Kaya sabi nga niya, dito tayo sa may tabi ng kubo kasi naglagay siya ng mga ubo.
Asan ba kay Aling Rosie?
Ayun, yung unahan doon.
Saan yun?
Tapos itong gitna, kay Tanggol yan. Nagagalit pala si Tanggol. Sabi ko, hindi naman kami nagpipitas doon. Kaya tignan niya pa yung mga video namin, hindi kami nagpipitas sa, hindi kami umaapak sa lupa niya.
Ayan yung sa taas dyan.
Ito, yan, yung taas na yan, ito lang. Ibang klase kasi ugali nung hayop na yun. Tignan mo bukas anin ko yun.
Kaya ma kabisado mo to, te.
Ano yan?
Vitamin.
Hindi ko alam yan.
Kulang tayo, dami natin kulang. Oh.
Ayoko rin naman.
Andrew, pause mo nga. Pause ha.
Kasi baka mabasag.
Ano tayo?
Ayan, dyan lang niya ipaparada. Dyan, dyan, dyan lang niya ipaparada.
Diyan lang daw.
Oo.
Diyan lang daw. Okay na daw dyan.
Yan, pwede na yan. Hindi yan pwede ipasok dito kasi may bagong abono tong mga ano na to eh.
Dito banda tayo na. Ayun.
Tapos no, may naga.
Ay.
Di mo tinakpan yung ano?
Yung.
Pero
Yung ilaw ba ng motor, nakakabawas ba ng ano yun?
Ayun.
Langis ng ano?
hindi.
Te!
Hindi. Sa battery yan, te.
Ah. Hindi yan pwede dyan. Dyan lang. Pwede na yan.
Sa battery lang yan, yung ilaw.
Bukas wala na yung motor.
Hindi oh.
Hindi yan, wala man napunta dito eh.
Feeling ko mga asukal.
Vincent, huwag kang mag-ilaw dyan.
Kaunti pa yung asukal mo.
Bakit? Kaya te. Para sa ilaw ko.
Parang kang may ganun.
Baliw.
Patay mo na yan.
You're so scared.
Ayun, nandun.
Hindi ako takot paranoid mo.
Hindi na ako kakain ba?
Kain na ako nun.
Kain ka na?
Parang ako pala
Walang C R dito, di.
Pwede naman, pasok niya rito. Pero pagdating ng ano, alas kwatro, ilipat mo na dong. Pasok mo na dito. Tapos pagdating ng alas kwatro, ilipat mo na.
Uy, samahan niyo ako. Hello,
Samahin si Dudong, oy!
Alam mo
<laughs>
Oh, gusto mga to.
Ano na?
Anong takon?
Sa cellphone.
Ha?
Diyan na lang, oh.
Ang dilim kayo.
Diyan na lang, Bi.
Sobrang dilim, literal.
Magpa-flashlight ka pa.
Oh, wala ako makita eh.
Iwan niyo ako dito.
Ito na sa'yo, tayo, kutsara, te.
Huwag niyo itapon yung kutsara. Anim lang yung kutsara. Uy, dog, tignan mo muna, dog.
Ako, mamaya na ako kakain.
Hindi kasi baka makatulog si Taling eh.
Ano na?
Walang laman ng ano.
Naantok na nga daw siya eh.
Tate Rhea sa mama.
Baka matamaan yung tanim ha. <laughs> Mga mata, ha?
Te? Tate Rhea ayaw?
Ayaw.
Natatakot din din eh, no?
Kasi laki niya ang isang sa
Yung kasama ko, yung ganun kasabok ko.
Ah. Yan mo, lagyan mo nga ng tubig lang.
Mm, sarap.
Tapos kwentuhan pa nakakatakot.
Ang sarap. Walang mantika eh.
Uy, kutsara.
Sarap dito may ano, aswang.
Kutsara dyan daw.
No?
Bangan kita.
Tangina, kinakalibutan na ako ah. Tiyan.
Kuya ka na?
Kaya may granada
Oo, malaki.
Parang kukalit ako sa Tagaytay ah.
naman si ate.
Namatay na yung one million eh.
Ano?
Bakit ganito ba sa Tagaytay na?
Nakakatakot na nga dito.
Mas malala pa dito, te.
Kaya na nawala yung one million.
Oh, di ba wala namang naano sa inyo?
Bakit?
Hindi ko naman papatulugin. Puta, sa kusino, may babalibag o bugug. Tapos yung pinto ng zero, tumutulog eh.
Ba't sa Tagaytay? Nag-camping kayo?
Ikaw parang kang tanga, Vincent.
Parang baliw yan eh. Kanina pa yan.
Hindi ka pwede maging, ma maging camper.
Basa kami ni Vincent eh.
Huwag kayong tingin ng tingin.
Tita! Mulan ba?
Oo.
Alam mo ta kung bakit ko kinulog dito?
Saan?
Hindi ko mulan dyan?
Ano lang?
Unang-una siya nanganggas sa akin.
Kalo sa pag ano, hindi ko nito.
Dag, umulan. Umulan ko.
Hindi naman, di ba tayo hindi naman muna dito?
Kinagat niya ako sa tuhod.
Ah!
Noodles?
Sent! Ano daw sent oh?
Noodles, maanghang.
Mulan dun?
Ano doon?
Sobrang lakas niya eh.
Ilabas mo na yun, lovely.
Di ba dito may wala?
Wala.
Patak-patak lang ang ano, ang buntang.
Ilatag mo to para makaupo ka.
Sa labas pa nga ako.
Alam, ang madilim.
Ayan, lalatag mo dyan.
Baka nga kami.
Amin na, ilabas mo na rito.
Pati yung ano, kimchi?
Andito yung kimchi, oh. Yung mga wrapper. Dito mo.
Ito oh.
Diyan lang yan.
Talaga?
Hindi mga yung manok na yun. Ito yung manok andun.
Para sa ulo ko eh.
Laga mo muna kaya yung bago yan. Pwede ba yun, te? Ilalaga muna.
Yung alin?
Manok pag-iihaw. Baka sa mga moy.
Hindi. Hindi ang mga ano.
Wala, wala na kalabinilda eh. Ay, kalabinilda ba yun?
Ano to? Kasama ba to?
Bukas na lang. Hello.
So?
Sige ta, dati pag natutulog sa kwarto ko, lakas ng hilik. Hindi nakatulog.
Alam din, hindi malakas yung huli.
Sa mainit dito tayo.
Sarap po.
Mamaya malamig.
Buksan natin yan, oh.
Mm.
Ang alin?
Bintana.
Oo nga.
May nakaganon sa'yo.
<laughs> Tabi-tabi. <laughs>
Takbuhan talaga buto, wala na matulog dito.
Ayan, bakit pa ito? Init tubig. Isa. Tubig.
Doble pala yun. Sa motor mo.
Ano yun? Yung ilaw.
Tuloy.
Huwag na namin gamit ko doon.
Yung may sando dyan.
Saan?
Yung puti kong sando.
Ano yan?
Damit doon sa motor.
Sabaw.
Hmm.
Plastic to.
Ano ba tayo?
May dala ka bang biskwit?
Kaya nga, gagamitin ko yung sando eh.
Walang biscuit sa bahay.
Ito na, ano?
Mm-hmm.
Wala, may pagkain naman dyan eh.
Walang plastic na malaki. Ayun, ayun na lang kaya. Ano naman yun?
Itlog. O, sige na, lagay mo na rito.
Tanggalin mo itlog.
Basta lahat ng
Pa!
alam mo. Ito mo na lang sa gilid.
Burger.
Ay, wag dyan kasi lalanggamin. Dito yan dapat.
Hindi.
Kumain ka na ba, Lovely?
Hindi pa. Yan na lang ako may sabaw.
Hindi, kakain pa naman eh. Kasi para hindi kayo makatulog, kinakailangan kakain.
Mm-hmm.
<laughs> Hindi ba pwede hinaan yung ano ng motor?
Hmm?
Ilaw? Hindi pwede hinaan yung ilaw ng motor?
Bakit?
Wala.
May nakakatakot doon.
Oo.
May nakakatakot tayo, no?
Dito nakakatakot sa madilim.
Ayun ang plastic.
Uy, amin na nga yung ano, plato mo.
Yan! Te!
Ha?
Oh, yan, okay na yan. Okay na yan. Tiwala lang kayo, walang mag-aano rito.
Wala palang panghugas ng kamay.
Ha?
Yan na lang to, te.
Oo.
Kahit kayo nga, lagi nag ano eh.
Puta, wala nang ulam.
Ganito nga kadilim eh. Hanggang alas tres kami naghanap ng gagamba.
Uminom ka pa?
Hmm. Ayun.
Kaya nga, kaya nga sarap ano eh.
Nasisilaw ako.
Wala na, wala na. Wala na.
Sarap tumingin dyan eh. Baka may malaking gagamba par par derby. Diba?
Hindi ko alam.
Kasunod.
Ano ka matable?
Ah,
Yeah.
May kutsara ka pa dyan?
sabi dito.
Tao!
Ano naman?
Ito kayo itong ito.
Huwag niyo itapon yung ano ha, kutsara.
Wala pa naman mantika. Di ba wala ka mantika, te?
Wala. <laughs> Ay, pengi nga akong ano dyan.
Laga na lang.
Yung,
Lagyan mo ng itlog dito. Kaso yung ano yan, basag-basag.
hindi yung, ano ba to?
Plastic!
Ano? Listen?
Yung balat ng ano, manok.
Yung basura, te.
Balat ng manok.
Te, yung basurahan?
Oo, iya, ano ko dito. Kasi may baloni ako eh.
Set, buhatin natin.
Andiyan yung manok eh.
Ito yung green.
Yung basurahan.
Ayan o.
Ayan.
Kukuha tayo kahoy.
Alisa, naka-play yung ano ko?
Tara, tara na, ano.
Opo.
Oo.
Ha? Twitter ba yun?
Ayun mo.
Kulang yan, gago.
Eh, ano mo muna?
Tutong na yun.
Yaman.
Malasing mo lagi sa ano.
Ay, sa akin wala.
Hanap tayo kahoy. Halika!
Tara.
Vincent, eh, ano mo muna, pause mo muna. Ay, sige, wag na ako na. Ay, ibaba mo pala yung kay Tato.
Bababa, ayan.
Oo, pwede mo yan si Tyron.
Ang init.
Alin parang ng flashlight dyan.
Ha?
Uy, baka maapakan niyo yung mga ano ah.
Para ma-flashlight.
Wala akong plastic.
Huwag niyo aapakan yung mga tanim.
Ano mo?
Nakapasok ito.
Kaya, ako naman lang.
May sabaw oh. Je, may sabaw oh. Maanghang to the max.
Anong yan, te?
Ano mo na yan kasi magsasa magsasaing
Bangin pala yun. Bangin.
Ilog yun.
Ito.
Huwag yan. May mga anang yan.
Yun lang. Kasi ito na ang laro mo, tas.
Sa taas, marami din pala, no?
Hmm. Hindi ka mag- hindi ka nag-video ako.
Saan ka ulit dito?
Oh, ay, putra Diyos ka. Oo.
Mamaya na lang. Ang lamig dito sa labas. Sa loob ang lamig.
Anghang? Hala.
Di ba pwede ano, pwede pang sigaw yung ano, kahoy ng puno ng ano, kamuting kahoy.
Ingat-ingat kayo, mamaya bigla kayo mabaril dyan. Sige. May mga nakaano dyan, mga nakabantay-bantay dyan.
Nagbabantay dyan.
Tawagin mo na nga yun. I-marinate mo na lang, Teya. Tapos, dito mo i-ano, oh.
Oh, pahinga mo muna
Ta- Tawagin mo yun kasi ma- may nagbabantay dyan eh, dun sa kabila.
Andrew, daw!
Talisa! Dapat na ba po ito?
Oo, Tawagin mo yun.
Ganyan po. Dapat na po.
Huwag na maghanap-hanap. Doon na lang, oh. Sa kawali mo na lang i-ano, parang...
Sa pink po na bag.
Opo.
Ito na.
Tita, dito nilalakihan ng pagbukas ng
Pasok ang mga ano dito, insekto.
Meron na talaga kanina pa.
Ano ka ba? Puta, Kasi hindi ko nga inaano to eh.
Dang! Dang!
Pag kayo talaga,
Ano bang kukunin mo dito?
ang ingay nyo, ang ingay nyo, papalalapitan na tayo dito ng ano, tikbalang.
Pwede kami mangula ito ng gagamba yung mga yun.
Uy, mamaya maano sila, may nagbabantay dyan, yung may-ari dyan, oh.
Dudang!
May isang ano dyan, oh, buksan mo.
Nasa mo di marinig yan.
Dang!
Pababain mo na, dito na tayo lahat. Didikit ka kasi bobo. Sana?
Sila Dudong talaga. Oh.
Matigas ulo eh, no? Yung flashlight, Vincent. Tawagin mo na yun. Mamaya biglang may balang umano.
Dudong! Halika, Dang!
Tatakbuhan yung dalawa.
Takutan.
Huwag na kayo umakyat dyan. Dito na kayo.
Dudong, pag ikaw na baril dyan, tanga ka.
Apat agad.
Bobari, wala, wala pa naman bumamaan dito.
Tanga, may, may bantay dyan sa ano.
Pero may bantay dyan sa kabila. May nag-iikot
Ano?
Marunong ka pa. Ayun, gagamba na. Gagamba ba yan?
Ano? Ang lalaki.
Ano? Ano yan, be? Gagamba. Pati yun, gagamba yun ah.
Teya, ayun oh, salangan mo na. Oh.
Tingnan nga.
Umpisa mo na mag-marinate.
Be, bigyan mo ka
Para pag naano to.
Hmm, ano balo? Lagyan natin sa ano, sa may ano.
May pagkain dyan taling nga, yung chichirya.
Lagyan natin.
Kasi may ano mo taling, ay ano.
Patay mo na yung dito, be.
Dito sa gilid, oh.
Isda?
Sunod-sunod nga eh.
Dapat sa akin dito, ma'am.
Yung isa, yung nakita ko.
Sapin na.
Ito yun.
Ang laki ng kinuha nila tito nagagamba ta.
Ito yung una kukuha, di ba?
Wala na, nadurog na itlog.
Yung brown. Wala mo rin.
Vincent, play mo nga.
Nasa kaset. Ah, play yan?
Gusto ko lumabas.
Wala na, tuloy na itlog eh. No?
Ito sa akin. Eh, may nakuha namin.
Doon ko sa unahan binili eh.
Saan na?
Yun yung sa akin set eh.
Sa tabi ni binili. Binili.
Yun yung sa'yo.
Kulong mo na.
Video ko pati kayo. Ang kulungan lakas ng tama.
Plastic labo ba? Tali mo, hindi mo mamatayan eh.
Bakit? Malak ano lang
Ano yung mga sa bagay?
Malaki. Laki naman ng bawas.
Saan si Dudong?
Andro ka. Saan ka mag-ano?
Lang.
Diyan ka lang umupo.
Saan ka?
Dito.
Ano yun eh, one nine ka rin yun.
Ah, pag nabati ka dyan, biyuda ako ng maaga. Ako.
Dito putang na, binawala mo na ako eh. Biyuda, biyuda, puta, lobot pa.
Ano daw?
Layas mo nga ako eh. Biyuda, biyuda.
Fried chicken, charot.
Saan yung ano dyan?
Mga
Paano yung mga ano dyan?
Ano?
Dang, paano mga dito yung mga pang ano? Ano yun?
Yun na.
Walang tulong na ginawa eh.
Tama na, wala yung kutsara ko.
Pamarinade ito. Toyo, tapos ano.
Ano dito?
Nine na po.
Naman. Dapat.
Oo, gagi. Wala.
Kaya di na ba ito ugasan tayo? O lagi ugasan?
Ito ba nun eh? Patawa.
Gago kung ng lamok sa atin.
Wala yung kutsara ko.
Ano ka na
Wala, top two.
Tulungan na kutsara.
Wala nga.
Ano kutsara saan?
Puti.
Ayun, hawak mo.
Saan?
Hawak mo.
Kinuha ko to dun. Bago.
Baka yun nalaglag.
Nalaglag ba?
Ano tayo? Hindi ka na ugasan tayo?
Ah.
Hugasan mo lang. Mm.
Kalisa.
Tumatagal, lumiliwanag ah.
Iwain ko muna
Kung tumatagal ka mo, lalo kumakati.
Hindi ganyan.
Ano ba? Hindi ako marunong.
Kunin mo muna yung hita.
Ay, isa-isahin ko siya. Akala ko ano ko ng buo.
Yung isa maanghang. Yung ano ko mamaya.
May inikutan ka po?
Tulis naman na
Yan kaya.
Ha?
Tulis na to ah.
Doon ka sa loob, nangangapal sa loob.
Kaya yung hawak mo lang yung ano.
Iwain mo nga dong.
Ano nga, kunin mo yung ano.
Hindi ko marunong.
Vincent! Kuha mo muna. Baka naman puro baligtad yung ano. Eh.
Dong,